Good morning mga ate at kuya. Ako si Kuya Flor. Ngayon, ngayon ng umaga ay uh, nagsalang tayo ng uh, palambutin dito sa ating uh, yung tinatawag namin sa Bisaya na dapugan. So yan, kung makikita nyo, halos dalawang oras yan. At ngayon, inatras ko na yung kahoy na to dahil uh, check natin kung malambot na yung ating pinalambot. Uh, para kailangan ma-check na to para maiahon na. So dito ko siya ilalagay sa malinis para mamaya titimplahan na lang. So ayan. Ito yung aming dapugan. Palambutan talaga tong ano na to, lugar na to. Mas maganda kasi dito pag nagpalambot ka, makakatipid ka talaga sa gas, sa gasol. So ayan guys, mapapansin nyo mga ate at kuya, may baboy at paa ng manok, may mga buto-buto. So ayan, mga buto-buto para sa aming aso. Pero syempre, ito pwede pa to ano eh, sa munggo eh. So sa tao muna bago sa aso. So yan, may mga pata dyan, ayan, pata. Uh, parang buhay probinsya pero nandito tayo sa Maynila. Siguro bibihira na yung gumagawa nito, ng dapugan dito sa Maynila. Kaya sa tulad namin nagtitipid sa gas, so kaya, kaya ito talaga pwesto niyan. Kaya makikita nyo may uling na talaga siya. Ayan, ayan ang pwesto niyan. Ito yung mga kawali na ginagamit namin. Yan, kaya talaga mauuling kasi para dito lang yan. So, yan mga ate at kuya, check na natin kung malambot na. Hmm, diretso na yung tinidor. Talagang malambot na siya. So, dahil uh, maraming ito, yung parang dumi niya, hindi na natin sasama yan. Ahon na natin dito yung malalambot. So, yung buto. Tatanggalin na natin tubig dahil masyadong mainit. Kaya iisa-isay na lang natin. Yan, oh. Pwede pa munggo. Tapos yun yung laman sa loob. Sarap. Yan. Ganun ka muna. Dami yan guys. Oh. So may pata. Sabay-sabay na sila.
So, yan guys, tatanggalin natin lahat to. Tatalagay natin dito. Tapos mamaya titimplahan na lang natin. Uh, siguro alam nyo na kung anong klaseng luto ang gagawin ko dito. Kaya, kaya yan. Pag gusto nyo pamandali ang lumambot agad ang mga gustong palambutin, sa kahoy kayo, yung ganito. Gawa kayo ng ganitong semento. Madali lang gawin yan, madali lang patuyuin. At least makakatipid tayo sa gas, sa gasol. Grabe ang taas ng mga gasol ngayon. Kaya dito tayo umasa sa kahoy. Marami pa naman kahoy dito. Yan. Dami pa. Yan, yung mga gusto magpalambot, dalhin nyo lang dito. Palambutin natin yan. Mga mister nyong tigasin, kayang palambutin dito yan. <laughs> Joke lang po. So, yan guys. Ito po yung aking uh, video ngayon. At uh, maraming maraming salamat sa pag-share, sa pag-comment, sa pag-like, at sa patuloy na pag-subscribe ng aking page, Ako si Kuya Flor. God bless to all po. Magandang buhay po sa lahat. Bye po.